Idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Ang gagawin natin, so magluto na naman tayo itong adobong kangkong mga idol. Ayan oh. So pakupsan muna natin yung ating karne para masarap mga idol. Ayan oh. Pinakusupan muna natin, pinakupsan natin yung karne natin para mawala yung mantika, no? Ayan oh. So maraming taba. Ayan. Diba? Yummy mga idol. Ayan, mag-adobo tayo ng kangkong. So ayan ang adobuhin natin ngayon mga idol, itong kangkong na to. Ayun, no? Yung kangkong ngayon, adobuhin natin to. So ito na nga yung karne. Asan ang sibuyas, Brad? So itabi na natin. So lalagyan natin ng sibuyas. Ayan ang pinakamantika niya mga idol. Ayan, itabi na natin. Okay. Ayan. Right. Ba't ganun? Nilagyan na natin ng sibuyas at saka bawang. Lalo ng bawang, eh, mga idol, adobo. Adobong kangkong. Adobong kangkong lang yan mga idol, pero yan mga naglagay na tayo ng itong water. Ayan. Palambutin muna natin yung pork natin. So nakupsan na nga yan mga idol. Yan ang pinakamantika niya. Ayan. So ayan mga idol, takpan muna natin yan. Palambutin muna natin ang ating pork. So ilagay na natin itong kangkong natin mga idol. Ayan, ilagay na natin ito. Mga idol, lagay na. Lagay na natin yung kangkong natin. Ay, yan na. Mga idol, lagay natin. Yan ang adobo, yung kangkong, adobong kangkong mga idol. Yan. So takpan muna natin mga idol, pero para kuhaan muna yung ano natin, yung kangkong natin. Right. So ayan mga idol, bubuksan natin. So ano na mga idol, medyo kumunti na yung ating kangkong. Ayan. Adobo tayo ng kangkong mga idol. Ayan. Adobong kangkong mga idol. Di ba mga idol? Yummy. Luto natin yung adobo ng kangkong. Ayan. Adobo muna tayo mga idol ng kangkong. So palambutin natin ang husto yung kangkong mga idol para malutong, lutong luto. Alright, no? So lagyan natin ito 5 spicy mga idol, para spicy spicy yung kangkong natin. Yung ating adobong kangkong. Ayan pala. Bilis na ubos na itong white pepper natin. So okay na yan mga idol.
Ayan, mga idol, medyo yummy-yummy na ang ating adobo, mga idol. Ah, yummy, sarap. Yan ang ulam natin ngayong tanghalian, mga idol. So, takpan muna natin, mga idol. Balikan natin mga 5 minutes. Palambutin muna natin yung kangkong natin, mga idol. So mga idol, tingnan na natin yung adobo natin.
Kul, baka kaya ko lang cellphone.
Ha?
Baka kong cellphone kaya ko. Isa.
Kuman?
Basta daw na siya. Sa yung susi.
Ikaw. Ay, magaw.
Dali na.
Ha? Di ba tagahatag na kay Titing?
Ano?
Wala, wala si cellphone, tagahatag na kay Titing. So ito na yung adobo natin, mga idol. Wala, ito. Adobo kangkong, mga idol, napakayami ang adobo natin. Tikman natin, idol. Sarap. Sakto na yung timpla, mga idol, napakayami. Diba, mga idol, sarap. Yummy. Yung kangkong natin, mga idol. Yummy. Adobong kangkong. So, yan ang ulam muna natin, mga idol, mga ka-vlogger. So, mas masarap yung ating lutong kangkong, no? Kung wala tayo masyado, busy tayo, so doon tayo gagawa muna ng mabilis na ulam. So mga ka-vlogger, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Lahat ng ating ka-vlogger, no? So mga idol, ayun na yung adobo natin. So medyo luto na to, mga idol. Ang gagawin natin, mga idol, so medyo gutom na tayo. So kakain na tayo, mga idol. Patayin na natin yung apoy niyan, mga idol. Ayan. Alright, no? Are you ready? Very good, mga idol. So luto na nga yung ulam natin. So ang gagawin natin, magsandok na tayo ng kanin natin, mga idol. So kakain na tayo. So tara na, idol, gagawin na natin. So kukuha na tayo ng pagkain natin. Let's go now. O, so mga idol, ito na nga yung pagkain natin, mga